We'll have to check their air pressure.
Pakita ko lang sa inyo yung backyard namin, guys. Kainin natin ang mga manoks.
I believe I can fly.
My vlog, Grace and Trae.
We're in Ozark.
Yeah, and my husband will get me McDonald's. So we're here na, guys. McDonald's is here. Kasi nagugutom ako, guys. Gusto ko ng pagkain. Mag-drive-thru lang kami dito.
4-piece McNugget Happy Meal. Wait, no, I'm sorry. Can you give me the 6-piece McNugget Happy Meal?
Moving to the next part.
The window.
The window shopping. Pick up. We will pick up the food there. Na guys, we're getting our food. So my food is here, guys. Cube meal. <laughs> What you call that?
Happy Meal.
Happy Meal.
It's got a big smile.
<laughs> Why are you getting me Happy Meal? But am I a kid? And I have here the burger, guys. So let's see. So let's eat, guys.
Oh, look how cute.
<laughs> Oh, babe, it's so small. Let's have some bite.
Chicken nuggets. All right. It's all there. Is that it?
Yeah. We have here fries and nuggets. That's why I like Happy Meal, guys, because there is free toys. I'm gonna send this to my siblings. We have free toys.
Hi guys, nasa bahay na kami. And labas si Trae. It's sunny day today and it's so nice. Pakita ko lang sa inyo yung backyard namin, guys. So ito yung garden namin. Ba, may malunggay ako. Yan. Malunggay yan. At ito, onion. Mga manok namin, guys. So, 5 yung manok namin. Tapos, 3 na lang yung, ano. So, 3 na lang yung buhi, guys. Yung alive. Kasi yung dalawa, tigulang naman gud ni sila, guys. So, namatay yung dalawa. Sa inyo yung tanim namin. So, ito yung chives, onion, ito is squash at ito yung beans, guys. Yung batong ba. Tapos, ito yung talong namin, guys. So, namumunga na yung talong namin. Ito pa, oh. Daming bunga. O, diba? Ano yun? So, ito kamatis. Oh, may bunga na, guys. Maliliit pa. Tapos, ito. So, ito yung malunggay na kinat ko, guys. So, namunga ng marami, oh. Ay, namunga. Nagdahon ng marami. Tapos, itong dalawa is limoncito or kalamansi. Ito yung malunggay. Ikakat ko pa yan doon para magsanga. Ito si Meli, oh. Mary, Mary, Mary! Tingnan natin yung mga manok kung may itlog ba. Nasunod sila. Kainin natin ang mga manoks. Tapos ito, dito sila nangingitlog, guys. So sorry sa mga iti. Kasi manok talaga yung nangingiti. Oh, may isa tayong itlog. So hindi na nangingitlog ng marami sila, guys. Kasi Matanda na sila. So yun, hindi na sila nangingitlog ng marami. Pero, wait lang guys, kay Samaw. Pero guys, nag-i-incubate kami ng mga itlog para may mga sisiw na kami. Tapos, palaki namin. Tapos, may mga itlog na naman kami ng marami kada araw. Ito guys, may isa pa na itlog. Kunin natin. So ito, kumakain sila ng ano guys. Kumakain sila. Kaog daghan, araw mangitlog mog daghan. Pala guys, may tangad ako dito. Tingnan niyo. So ito yung tangad namin. O diba? Makasabaw tayo ng baboy nito. Masarap to sa baboy, sabaw. Tapos ito ang kamatis.
Yeah. What is that? All right, you want me to come over there? You want to
Picture.
All right, I got to run my trailer. We'll have to check the air pressure on the tires. But, I mean, other than that.
Guys, pakita ko sa inyo yung mga sisiw namin. Ito yung mga sisiw na in-incubate namin. Malalaki na sila. So, anim to sila guys. Tapos namatay yung isa. Namin alam kung babae ba to or lalaki itong mga manok. Mili! Siksaba. O, diba? So, ito yung front ng aming bahay guys. May swing ako dito. Binigay ng cousin ni Trae. So, mamaya, pakita ko sa inyo yung mga itlog na in-incubate namin. Kasi nag-incubate kami ng mga itlog. Marami pang itlog guys kasi hindi namin alam kasi hindi namin alam kung mga lalaki or babae ba yung mga sisiw. Kaya, yun, pakita ko sa inyo mamaya. Si Trae guys, nagpadagandagan sa iyahang four-wheeler. Pohon guys, magpadagandagan po ko ana. Yung in-incubate namin ng mga itlog guys. Uy. Babe!
What?
Egg is hatching. Did you see the egg is hatching? It's starting to hatch. Did you not see that?
Yeah, it looked like that yesterday.
Oh, really?
It's the only one though. Maybe tomorrow. Need to eat those potato tops because they're getting too long.
So may ano tayo dito, guys. Kamote. Ako na ning kanon ning ano. Kakainin ko na tong dahon. Meron pa dito, oh. Ito is butchoy.
Warned you. Sounds ominous.
Yeah.
Lay down.
Is it true you just got out of prison?
Do I look like I just got out of prison?
You said you'd do that.
Thank you everyone for watching and see you in my next vlog.